Sa gitna ng Quezon City, matatagpuan ang isang lugar na hindi lang basta kampo, kundi isang simbolo ng lakas, karangalan, at kasaysayan ng ating sandatahang lakas, ang Camp General Emilio Aguinaldo. Ang kampong ito ay nagsilbing sentro ng militar na may malalim na ugat sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa bawat sulok nito, may kwento ng katapangan, disiplina, at pagmamahal sa bayan. Itinatag ang Camp Aguinaldo noong 1935 at orihinal na tinawag na Camp Murphy bilang parangal kay Frank Murphy, ang dating gobernador-general ng Pilipinas noong panahon ng Amerikano. Ngunit noong 1965, pinalitan ito ng pangalan upang bigyang pugay si Heneral Emilio Aguinaldo, ang unang pangulo ng Republika ng Pilipinas at isa sa mga pangunahing bayani ng rebolusyon laban sa mga Kastila. Ang pagbabago ng pangalan ay hindi lamang simpleng pagpapalit, kundi isang simbolo ng kalayaan at pagmamalaki ng mga Pilipino sa sariling kasaysayan. Ang Camp Aguinaldo ang nagsisilbing punong himpilan ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Sa loob nito matatagpuan ang tanggapan ng Chief of Staff, pati na rin ang mga pangunahing sangay ng AFP, ang Hukbong Katihan, Hukbong Dagat, at Hukbong Himpapawid. Dito rin ginagawa ang mga mahahalagang pagpupulong, plano, at operasyon para sa pambansang seguridad ng bansa. Sa bawat utos at plano na nagmumula sa kampong ito, nakasalalay ang kapayapaan at proteksyon ng sambayanang Pilipino. Kapag pumasok ka sa Camp Aguinaldo, agad mong mararamdaman ang mahigpit na seguridad at disiplina ng mga sundalo. Malalawak ang mga daan, may mga lumang puno na tila mga saksi sa makasaysayang panahon, at mga gusaling may halong luma at makabagong arkitektura. Sa gitna ng kampo, makikita ang bantayog ni Heneral Emilio Aguinaldo, isang paalala sa lahat ng pumapasok na ang kalayaan ay bunga ng sakripisyo at dugo ng mga bayani. Ngunit hindi lang ito basta kampo militar. Ang Camp Aguinaldo ay tahanan din ng mga pamilya ng mga sundalo. May mga paaralan, simbahan, at mga recreational area kung saan makikita ang normal na pamumuhay ng mga pamilyang nagbibigay suporta sa ating mga tagapagtanggol ng bayan. Sa gabi, makikita ang mga ilaw ng mga bahay, ang mga batang naglalaro, at ang katahimikang tila kabaligtaran ng buhay ng mga sundalong laging handang tumugon sa tawag ng tungkulin. Sa loob ng kampo, makikita rin ang AFP Museum and Library. Dito nakatago ang mahahalagang dokumento, kagamitan, at kasuotan mula pa sa panahon ng rebolusyon hanggang sa makabagong panahon ng sandatahang lakas. Ang museo ay parang pintuan sa nakaraan, kung saan mararamdaman mo ang bigat ng kasaysayan, mula sa mga lumang sandata, litrato ng mga labanan, hanggang sa mga medalya ng kagitingan. Isa itong paalala na ang kapayapaan na tinatamasa natin ngayon ay bunga ng sakripisyo ng marami. Ang Camp Aguinaldo ay naging saksi rin sa maraming mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng bansa. Noong panahon ng batas militar, dito naganap ang ilang mahahalagang desisyon ng pamahalaan. Noong EDSA People Power Revolution noong 1986, naging isa ito sa mga sentrong lugar ng laban para sa kalayaan.
Dito nagtipon ang mga sundalo at mamamayan upang ipaglaban ang demokrasya laban sa diktadura. Ang mga tangke at sundalong nakapwesto noon sa paligid ng kampo ay naging simbolo ng tapang at pagkakaisa ng mga Pilipino. Hanggang ngayon, ang mga larawan ng EDSA Revolution na may background ng Camp Aguinaldo ay nananatiling isa sa mga pinakatanyag sa kasaysayan ng bansa. Sa makabagong panahon, patuloy na nagbabago ang anyo ng kampo. May mga bagong gusali, modernong pasilidad, at mga proyektong naglalayong palakasin ang kakayahan ng AFP. Isa na rito ang command center na ginagamit sa pagsubaybay ng mga operasyon sa buong bansa. Dito ginagamitan ng teknolohiya upang mas epektibong matugunan ang mga banta sa seguridad, mula sa mga natural na kalamidad hanggang sa mga banta ng terorismo. Ang mga sundalong nagtatrabaho dito ay sanay sa mabilis na pagresponde, at may dedikasyon na pangalagaan ang kapayapaan ng bawat Pilipino. Bukod sa mga sundalo, madalas din bumisita rito ang mga opisyal ng pamahalaan at mga lider mula sa iba't ibang bansa. Ang mga pagpupulong sa pagitan ng AFP at mga dayuhang militar ay karaniwang ginaganap dito bilang simbolo ng kooperasyon at pagkakaibigan ng Pilipinas sa iba't ibang bansa. Isa itong patunay na ang Camp Aguinaldo ay hindi lang sentro ng lakas militar, kundi isa ring tulay ng diplomatikong ugnayan. Sa loob ng kampo, makikita mo rin ang mga seremonya ng paggalang sa bandila, isang araw-araw na ritual na nagpapaalala sa mga sundalo ng kanilang panunumpa sa bayan. Kapag itinaas ang watawat, sabay-sabay natatayo ang lahat ng sundalo, tumitigil ang bawat galaw, at ang katahimikan ay napapalitan ng paggalang at pagmamalaki. Isa itong eksenang nagdudulot ng inspirasyon dahil sa kabila ng mga panganib at sakripisyo, ang mga sundalo ay patuloy na naglilingkod ng may dangal. Minsan ding nagiging bukas ang kampo sa mga sibilyan, lalo na sa mga estudyante at turista. May mga programa tulad ng Open House, kung saan ipinapakita ng AFP ang kanilang mga kagamitan, sasakyang pandigma, at mga armas. Ang mga bata ay natututo tungkol sa kahalagahan ng disiplina, katapatan, at pagmamahal sa bayan. Para sa marami, ang pagbisita sa Camp Aguinaldo ay isang karanasang hindi malilimutan, isang pagkakataong masilayan ang tunay na mukha ng serbisyo publiko. Ngunit higit sa lahat, ang Camp Aguinaldo ay simbolo ng pag-asa. Sa kabila ng mga hamon, digmaan, at pagbabago ng panahon, nananatiling matatag ang kampo bilang tagapagtanggol ng soberanya ng bansa. Ang mga sundalong naroon ay patunay na may mga taong handang magsakripisyo para sa kapayapaan ng iba. Hindi lang ito lugar ng armas at uniporme, kundi isang tahanan ng mga bayani. Kaya sa tuwing madadaanan mo ang Camp Aguinaldo, tandaan mo, hindi lang ito isang kampo sa gitna ng Quezon City. Isa itong buhay na alaala ng kasaysayan, isang paalala ng katapangan ng mga Pilipino, at isang patuloy na simbolo ng kalayaan at dangal ng ating bansa. Sa loob ng mga pader nito, patuloy na nabubuhay ang diwa ni Heneral Emilio Aguinaldo, ang diwang makabayan na handang ipaglaban ang Pilipinas, anuman ang kapalit. Ang Camp Aguinaldo ay hindi lamang kampo. Ito ay puso ng sandatahang lakas ng Pilipinas, tibok ng tapang, dugo ng sakripisyo, at kaluluwa ng ating kalayaan.